Ang lungsod ng San Juan, na puno ng buhay at makabagong panahon, ay may tinatagong sikreto mula sa nakaraan, ang El Deposito. Ang lagusang ito sa ilalim ng lupa, na madalas hindi napapansin sa ilalim ng makulay na lungsod, ay bumubulong ng mga kwento ng panahon kung kailan ang Maynila ay umasa sa talino nito para mabuhay. Nakatago sa ilalim ng mga abalang kalsada, ang El Deposito ay nakatayo bilang isang tahimik na bantayog. Ang mga lumang bato nito ay saksi sa mga siglo ng kasaysayan ng Pilipinas. Ilan lamang ang nakakaalam na sa ilalim ng kanilang mga paa ay mayroong isang istruktura na napakahalaga sa mismong buhay ng Lumang Maynila. Ang El Deposito, na ang ibig sabihin sa Espanyol ay ang imbakan ng tubig, ay nagsisilbing testamento sa husay ng inhinyero ng nakalipas na panahon. Ang lokasyon nito, na maingat na pinili, ay nagsasabi ng kahalagahan nito sa malaking plano ng lungsod noong panahon ng mga Espanyol. Ang kwento ng El Deposito ay nagsimula noong dekada 880, isang panahon kung kailan ang Maynila, ang perlas ng silanganan, ay hirap na hirap sa mga hamon ng lumalaking populasyon. Ang tubig, ang dugong dumadaloy sa anumang lungsod, ay kapos. Ang Carriedo Waterworks, bagamat isang kahanga-hangang proyekto sa panahon nito, ay naghirap na matugunan ang lumalaking pangangailangan. Ang gobyerno ng Espanya, na kinikilala ang pangangailangan, ay inatasan ang pagtatayo ng El Deposito. Ang lagusang ito sa ilalim ng lupa, na daan-daang metro ang haba, ay idinisenyo upang maghatid ng tubig mula sa Ilog San Juan. Ang lagusan na itinayo na may kahanga-hangang katumpakan, ay nagsilbing daluyan na nagdadala ng mahalagang tubig sa uhaw na Maynila. Gayunpaman, ang kwento ng El Deposito ay hindi lamang tungkol sa tubig at inhinyero. Ang lagusan, isang hindi mapapansin na kahanga-hanga sa panahon nito, ay natagpuan ang sarili sa gitnang labanan ng higit sa isang beses. Ang Rebolusyong Pilipino, isang pakikibaka para sa kalayaan laban sa pamamahala ng Espanya, ay nakita ang El Deposito na gumanap ng hindi inaasahang papel. Ang lagusan, na nilayon bilang isang mapagkukunan ng buhay, ay naging isang kanlungan, isang lugar ng pagtatago para sa mga rebolusyonaryong Pilipino na naghahangad na malampasan ang kanilang mga kalaban sa Espanya. Ang kadiliman nito ay nagbigay ng takip, ang matitibay na pader nito ay isang panangga laban sa mga panganib ng digmaan. Ang kahalagahan ng El Deposito ay higit pa sa praktikal na layunin nito. Ang pagkakaroon nito ay sumasalamin sa diwa ng Pilipino ng katatagan, pakikibagay at talino. Itinayo ng mga Pilipino sa ilalim ng direksyon ng mga inhinyero ng Espanya, ito ay nakatayo bilang isang testamento sa kanilang kasanayan at kahusayan. Ang mga pader ng lagusan, na may mga marka ng panahon, ay bumubulong ng mga kwento ng nakalipas na panahon. Ang bawat ladrilyo, ang bawat arko ay nagsasalita ng isang pinagsamang kasaysayan, isang paalala ng mga pakikibaka at tagumpay na humubog sa Pilipinas.
Ngayon, ang El Deposito ay nakatayo bilang isang paalala ng nakalipas na panahon. Ang kahalagahan nito ay umalingawngaw sa paglipas ng panahon. Hindi na isang lihim na mapagkukunan ng tubig, ito ay isinilang na muli bilang isang heritage park, isang testamento sa mayamang nakaraan ng lungsod. Ang mga bisita ay maaari na ngayong maglakad sa malamig at maaliwalas nitong mga silid, ang kanilang mga yapak lamang ang mga tunog na bumabasag sa katahimikan. Ang lagusan, na dating nakatago sa paningin, ay tinatanggap na ngayon ng mga bisita na nag-aalok ng isang sulyap sa isang nakaraan na madalas nakakalimutan. Ang El Deposito, isang tahimik na bantayog sa ilalim ng abalang lungsod, ay nakatayo bilang isang testamento sa paglipas ng panahon. Ang kwento nito na hinabi sa tela ng kasaysayan ng Pilipinas ay nagpapaalala sa atin na kahit sa pinaka hindi mapapansin na mga lugar, maaring manatili ang kadakilaan. Habang nilalakbay natin ang mga komplikasyon ng ating modernong mundo, huminto tayo at alalahanin ang mga aral na nakaukit sa mga bato ng El Deposito. Katatagan, maparaan, at ang walang hanggang diwa ng sambayanang Pilipino.